Anay ko, ano yun? Ay, kabalyo. Ayan, ano ba yan?
Nataranta ang mga residente sa Barangay Poblacion sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan noong Huwebes, ikapito ng Disyembre matapos pagbabarilin ang puting S U V na ito. Sakay kasi nito ang barangay captain ng Barangay Poblacion na si Melinda Tonet Morillo. Agad itinakbo sa pagamutan si Morillo pero idineklara itong dead on arrival.
Umalis po siya sa barangay hall at dumating doon so, sa crime scene natin o doon sa pinangyarihan ng krimen, eh, pinagbabaril siya ng isang lalaki gamit po ang uh, kalibre forty-five na baril. Pagkatapos po siyang binaril ay uh, sumakay sa isang motor na getaway vehicle nila, din na umalis sila doon sa area. Doon sa nakita naman natin doon sa mga backtracking namin sa C C T V, medyo ano, decade yung o planado yung pagkapatay doon sa ating biktima.
Sigaw naman ng pamilya ang hustisya. Bumuo na ng Special Investigation Task Group Morillo ang P N P upang tutukan ang investigasyon.
Me, myself as the provincial director, gagawin natin yung paraan talaga para agaran na mabigyan ng hustisya.
Bumisita sa lamay ni Morillo si D I L G Secretary Benhur Abalos at tiniyak nito sa pamilya na tinututukan na nila ang kaso. Nag-alok na rin ang kalihim ng five hundred thousand pesos na pabuya sa mga makakapagturo sa mga suspect sa pamamaril.
Importante po rito ay, uh, ma- ay uh, mahuli natin at of course, ang ating kapulisyan ay talagang full force po rito. Uh, I am assuring the public na talagang safe po tayo rito, isolated po ito, at tinitingnan po namin lahat ng anggulo.
Inilabas na ng Mangaldan P N P ang larawan ng mga suspect. Umaasa ang P N P na makakatulong ito sa pagresolba ng kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.